Hello guys! Another day, another mini vlog! Magluluto nga ako ngayon itong ginisang pechay. Tatlong bugkos nga ito, ganang 10 piso ang isang bugkos. Sabi ng iba, makontento na lang kung walang pera. Importante, masaya at sama-sama ang buong pamilya. Sa tingin nyo, masaya ba talaga na kahit walang pera? Sa mundong ginagalawan natin, mahirap ang walang pera. Alam nyo kung bakit? Dahil bawat kilos natin, pera ang gumagalaw. Kung walang pera, wala tayong pambibili ng pagkain. Kung walang pera, saan tayo kukuha pag may nagkasakit sa pamilya natin? Kung walang pera, paano na lang tayo mabubuhay? Sige nga, kaya naman change natin ang mindset na ganito. Dahil mahirap ang gumalaw ng walang pera. Kaya nga tayo todo kayod dahil kailangan natin ng pera para sa pang-araw-araw, para sa mga pangangailangan natin, para makaipon at para sa future ng ating mga anak, at para makaahon sa hirap. Kaya wag nating sabihin na makontento na lang. Kahit walang pera, importante masaya. That's a big no. Mangarap tayo na magkapera. Basta gamitin lang ito sa tama. Dahil marami ang nagagawa ng pera. Mahirap mabuhay na walang pera. At yan nga ang katotohanan, ang kahalagahan ng pera sa buhay natin. At yun talaga ang inihintay ko kung kailan ba ako kikita ng pera dito sa pagbablog ko. Charis! At sa dami kong daldal, heto nga't ako'y matatapos ng magluto. At ganyan nga lang kasimple magluto ng ginisang pechay. Ang sarap nga ng ganitong ulam, bukod sa masustansya pa, ay medyo nakamura pa. Hari na nga, luto na nga itong ginisang pechay. Kain po tayo! At yun lang muna. Salamat sa panonood!